Boss,
Thank you.
Salamat po.
Hello sir, good morning po. Welcome to P O T G Restaurant.
Okay ka lang? Kinakausap mo ako. Ah. Tsaka, pwede ba? Sa susunod, mag-toothbrush ka muna. Baho kasi ng hininga mo. Mukha ka pang di naliligo. Ano ba kinain mo? Aksiw?
Talaga. Sir, doon na po kayo.
Order? Sige. Bigyan mo ako ng wala. O, di ba? Tanga ka. Bibigyan mo talaga ako ng wala. Malamang order ko dito yung mamahalin nyo. Baka naman di mo ako nakikilala. Kilala mo ba ako?
Oo sir, kayo napanood ko sa T V. Yung poging aktor.
Buti alam mo. Enzo,
Hoy, waiter ng bantot! Pwede mo bang bigyan ng V I P treatment yung amo ko dito? Sa yung kapatid niya? At kung maaari sana, pasarado mo yung restaurant na to. Nang wala namang makapasok na iba. Para naman komportable sila.
narinig mo ba yan?
Sige sir.
Sige na, umalis ka na.
Kuya Charles, ba't ka naman pagsalitaan yung waiter? Tao din naman yun.
Alam mo, Sarina, okay lang yon. Sikat ako. Kaya lahat ng gusto kong sabihin, masasabi ko.
Hindi rin, kuya. Mali din yun eh.
Ah, oo babe, nakapag, ano na rin ako, nakapag-reserve na rin ako ng table natin.
Ay,
Diba sabi ko naman sa'yo, ang ganda dito sa P O T G Cafe.
oo nga eh.
Hello ma'am sir. Good afternoon po.
Good afternoon.
Sir, ito po yung menu.
Ah, hindi na lang tayo pipili.
Oh, no, <laughs> yung ano na lang. Yung ano nyo na lang po, yung best seller po niyo dito na pagkain.
Sige po sir.
Thank you. Ay,
Bakit?
tignan mo lang. Si Charles.
Si Charles. Sino ba yun?
Ano ka ba? Yung sikat na artista yan eh.
Ah, uh, babe, pasensya ka na, pero alam mo namang hindi ako mahilig sa T V, di ba? Kaya hindi ko kilala yun.
Hoy! Kayong dalawa! Ha? Hindi kami bingi dito. Nakikinig namin kayo. Tsaka ikaw, miss. Bakit ka ba ngiti ng ngiti sa akin? Ha? Kilala ba kita?
Kuya, tama na.
At saka ikaw, ha? Hindi mo ako nakikilala? Kung sa bagay, yung mga ganyang muka, dugyot, hampas lupa, wala T V sa kanila. Kaya siguro hindi mo ako kilala.
Aba! Ang kapal din naman ang mukha mong sigaw-sigawan kami, ha? Bakit sino ka ba?
Ayan o, yung kasama mo, kilalang kilala ko. Sikat akong artista. Hoy, hampas lupa, na mabaho ang mukha. Ha? Kilalahin mo yung papanggain mo, ha?
Kuya, tama na.
Hindi, Sarina.
Waiter!
Yes po, sir.
Pwede ba? Kailangan ko ng privacy. Palayasin mo yung mga yan dito.
Sir, di naman po pwede yun. Tsaka hindi niya naman po binabayaran ng restaurant para ka-V I P kayo.
Huh! Eh yun naman pala eh. Hindi yun naman pala bayad tong buong restaurant eh. Tsaka, ang kapal naman ng mukha mo sigaw-sigawan kami. Tsaka, ito tandaan mo ah, wala akong balak na kilalanin ka.
Hindi ko kailangan mag-aksaya ng oras sa'yo. Hoy, Dugyot! Wala akong pakialam sa'yo. Ha? Enzo! Ano ba to? Ano ba nakakausap mo na to?
Hindi mo ba narinig yung sinabi ko kanina? Di ba sabi ko, V I P treatment at huwag na kayo magpapasok ng iba?
Kuya, tama na! Dapat marunong ka makisama sa mga tao, kuya. Ma'am, sir, sorry po. Upo na lang po kayo. Pasensya na.
Ah, Sarina, hindi mo kailangan humingi ng pasensya sa mga yan. Ah, Enzo, mabuti pa, ihanda mo yung sasakyan.
Hoy, tarantado! Itong tandaan mo ah, pagsisisihan mo tong araw na to.
Hoy, hindi, hindi ako magsisisi.
Kuya, tama na. Lika na.
Alam mo bakit? Dahil wala kang bilang sa akin. At isa pa, payato, i-celebrate nyo na lang yung anniversary nyo. Pares naman yung payat. Ang babaho nyo. Tara, Sarina.
Sorry po, sorry.
Tama na, Jay. Tama na, umupo na lang tayo.
Uy, payatot! Na mukhang hindi pa naliligo. Maligo ka muna.
Sir, okay ka lang ba?
Tingin mo mukha ba akong okay?
Sir, pasensya ka na dun sa artista na yun, ha. Yes, masyado kasing presko. Porkit sikat.
Iyan mo na. Nangyari na yung nangyari.
O sige, alis na lang muna kami ha. Kailangan namin magpalit eh.
Sige po.
Tara na.
Ah, pa-cancel na lang ng code namin.
Sige, sir. Pasensya na talaga, sir, ha.
Come in. Have a seat.
Ah, ma'am. Bakit niyo ba pinatawag?
Charles, can you please, uh, tanggalin mo nga yung salamin mo habang kinakausap kita.
Sorry, puyat ako eh.
Alam mo, baguhin mo yung attitude mo. Yan ang ikababagsak mo. No wonder na hindi na ikaw yung kukunin bilang artista sa movie na gagawin natin.
Teka lang ah. Seryoso ka ba? Alam mo, lahat ng producer, gustong-gusto ako. Tapos sasabihin mo, hindi ako kukunin. Sino ba yung producer na yan? Gusto ko siya makausap.
I'm sorry, pero hindi nila nagustuhan yung attitude mo. Huwag ka mag-alala. Parating na sila.
Hi, Mister Uh, Jerry, Miss Eden. Sila yung producers.
Alam mo, ma'am, ang galing yung mag-joke, no? Actually, bumenta siya sa akin. Eto, producer, ganito ang itsura. <laughs>
Sorry about that. Charles, pwede ba tumigil ka?
Hindi naman talaga ako producer dito eh. Negosyante ako.
At ako yung producer.
Ah, <clears throat> ah, Miss Eden. Ah, pasensya ka na sa nangyari sa restaurant, ha. Medyo mainit lang yung ulo ko nun, eh.
I'm so sorry pero sa nangyari, nakita ko yung totoo mong kulay. At yung pambabastos mo sa asawa ko, hindi yun maganda eh. At meron na pala akong ipapalit na artista sa'yo.
Sigurado ka?
Oo.
Ah, ganun ba, Miss Eden?
Mhm.
Um, asan na ba siya para makilala ko?
Kasama namin siya eh. Nasa labas.
Sige, papasukin natin.
O sige.
Speaking.
<laughs> Alam mo, sorry, Miss Eden, ha. Eto, ipapalit niyo sa akin. Sigurado kayo? Eh, hindi naman marunong umarte. Paano magiging artista to?
Huwag kang mag-alala. Kasi maglalabas kami ng press release at gagastuhan ko siya for media exposure and acting workshop. At sisiguraduhin kong malalaos ka.
Yes, Mister Charles. Kayang-kaya niya yung gawin. Anak lang naman siya ng isa sa may-ari ng pinakamalaking film production company dito sa Pilipinas.
At saka, isa pa. Di hamak na mas karapat dapat naman talaga si Francis kesa sa'yo.
Charles, pwede ka na makaalis dahil mag-uusap muna kami ng bagong talent manager ni Francis.
Alam niyo, wala akong pakialam sa inyo. At isa pa, good luck.
I'm sorry for that. Please don't mind me. Miss Eden, Miss Eden, have a seat. Please.